We will gonna miss him after 13 years of serving as senator. Mag-end na yung kanyang term sa June 30. But I'm sure he will still accommodate kapag may mga inquiries tayo para kunin yung kanyang uh, intellectual at legal opinion sa mga issues like uh, impeachment case. Uh, let us all welcome outgoing Senate Minority Leader, Coco Pimentel. Hi sir, good morning. Maganda umaga sa inyong lahat and of course uh, Sally, thank you for inviting me and uh, Sorry, ha, sa last sa last day pa natin, saka pa ako na late. <laughs> Sige, <laughs> okay, <sorry. laughs> sir, with all the criticism doon sa naging decision ng impeachment court na i-return o isole sa house yung articles of impeachment, si S.P. Escudero, he said there are no limitations on what the impeachment court can or cannot decide. He also said there... There was nothing in the rules or even in the rules of court that prohibits any senator judge from making such a motion. Your comment, sir. Merong limitations, especially, di ba, nag-oath kami. Kung walang limitations, di wala ng oath, oath, di ba? Mm -hmm. We will render impartial justice. So, bawal i-violate ng judge yun. So, mm -hmm. if you're taking, uh, if, if you're pursuing a, par, a partial position, partial stand, You're violating your oath to render impartial justice. Mm -hmm. Then of course there's a constitution. 'Yun ang 'yun ang ano talaga 'yun ang 'yun ang absolute rule na bawal uh, bawal ano tawag mo doon uh, i-violate. Mm -hmm. Kaya sir ba nangyari? From motion to dismiss, naging motion to remand, mm -hmm. motion to return. Mm -hmm. And recently, sinabi ho ni Atty. Tonggol, yung spokesperson ng Senate Impeachment Court, walang physical na binabalik sa house. Ito lamang daw ay constructive referral, meaning tingnan ng daw ulit ng Kamara yung ipinasang articles sa impeachment at dagdagan ito ng dalawang certification na hinihingi ng impeachment court. Yun na nga. So, Bakit binago-bago, sir? Correct. Bakit? Uh, nag kita nyo, nag-evolve yan. Ha? Dismiss dismissal, remand, return, kama, without dismissing or terminating the case. Mm -hmm. Ganun yung tatlo. Eh. Tapos ang gusto lang pala nila is to ask Miranda. questions. Mm -hmm. Sabi ko nga eh. Mm -hmm. Request for information lang ito eh. Mm -hmm. O di uh, pwedeng mag-order ang court or sinabi ko nga, mas practical yung advisory na lang eh. Mm Hindi -hmm. <laughs> na kailangan mag-invento ng magical word na return, comma, without dismissing or terminating the case. Mm -hmm. so, sir, kung na lang... Tapos meron pa nga doon, until such time that. So, returned until such time that. Mm -hmm. So, masyado nang pinakomplicate ang dapat simple lang na... Uh, procedure. So sir, kung simpleng advisory ang ganawa ng impeachment court, hindi na kayo umani ng batikos from different sectors? Correct, kasi nga nag kami ng bagong konsepto. Mm -hmm. So sir, ano yun? Ang sabi nyo ba, nag-create ang impeachment court another uh, issue to derail or to delay the impeachment? Ganon di ba ang impression nyo, sir? im imbis na simplihan mo yung proseso na madaling maintindihan ng lahat, hindi lang ng taong bayan, but pati yung parties to the case, mm -hmm. para madaling makakomply, derecho lang sana, medyo lumiko ka, kumorbada ka, bumaba ka, tumaas ka. Mm -hmm. Maraming ngay marami, ngayon, marami pwede maka-imagine ng legal issues, hindi ba? So, all the more, all the more hindi ka tuloy naging, hindi tuloy napabilis o dumerecho yung yung daan mm -hmm. sa pag sa pag detour mo pero ngayon nagtatanong saan ka ba papunta yun 'yung mm -hmm. pag detour mo tamang rota pa ba yan so pwedeng pwede hindi pa hindi pa nanganganak pero pwedeng manganak mm -hmm. ng mga uh, legal cases eh pag sinabi mo nang pag may mga legal cases na mm -hmm. nafo-focus ka na dun sa legal cases hindi ka na dito ngayon nakafocus sa, sa main issue mm -hmm. So yun lang yun yung basic ob, uh, objection ko doon na kung ano man yung gustong ma-achieve nung complicated order nila inventing the return principle return to sender principle uh na-achieve lang sana yun sa simple advisory mm -hmm. to the House of uh, Panel of uh, House of Representatives Panel of Prosecutors And don't worry dun sa 20th Congress House of Representatives kasi ang practice sa Amerika mm. na nung pinasa nung 105th Congress, sa 106th Congress, yung kaso na impeachment, ang ginawa lang ng 106th Congress, nag-submit sila sa Senate impeachment sa Senate as the impeachment court ng panibagong listahan ng panel of prosecutors. So yun na yun. Yun na yung manifestation that we will pursue the case. Mayroon kami bagong nominees o bagong names ng uh, prosecutors. So, simple and simple yung gawin. Mm -hmm. So, sir, sa so, tingin mo, may intention na i-divert yung attention sa ibang mga issues sa halip dun, dun sa main issue, itong impeachment case against VP Sara? Well, konting investigative uh, journalism siguro dyan. You just get the get the uh, and opinions and then the motivations of the 18 kasi mm -hmm. sila naman ang bumoto doon eh mm hmm And then dahil po dun sa nangyari may mga panawagan for inhibition na mag inhibit yung ilang allegedly eh a bias na dito nga sa impeachment case laban kay Bp Sara Well wag na magpa-inhibit kasi mm -hmm. uh, pinili ang ang impeachment na sa Article 11 Mm -hmm. Hindi sa Article 6. Article 6 yung Legislative Department. Article 11. Ibig sabihin nun, yung sumulat ng ating konstitusyon, pwede, pwede sila actually namili ng ibang body ah, mm -hmm. to be the impeachment court. Ang pinili pa rin ay Senate. Mm -hmm. Therefore, let it be. Uh, so, yung mga judges, yung mga senador na magiging judges, mm -hmm. ipaabot hanggang dulo sa decision nila so that they will now state the decision guilty or not guilty mm -hmm. tapos ta ang taong bayan na ang huhusga mm -hmm. sa desisyon ng bawat senador mm -hmm. pag in inhibit nakakalusot pa siya hindi eh. mm -hmm. niya hindi niya kailangan sabihin ko ano yung position niya mm -hmm. guilty ba or not guilty mm -hmm. na excuse pa siya tapos yung kanyang absence ay pabor pa sa not guilty mm -hmm. Mm -hmm. so sir to avoid yung impression na bias yung ilang senator judges kailangan ba o possible ba yung gag order ang nagagag order kasi ang ano eh ang korte sa mga par par parties eh. so dito o oh, ito na disiplina na lang po ito mm -hmm. disiplina na lang po reminder na lang kasi si Senate President although lamang siya sa amin actually kapantay din namin siya kasi in the mm -hmm. sense na lahat naman kami parehong may mandato galing sa national uh, uh constituency So payo na lang being the being the Senate President. Ang aming Senate President kaya abogado naman, nagpractice din siya. Payo, magpapayo na lang siya na please stop commenting on the about the case. Mm -hmm. Lalo na sa merits of the case, sa merits mm -hmm. of the case, kasi pinagbabawalan nga natin yung mga parties eh. Pinagbabawalan mm -hmm. ng parties na magkomento sa merits ng case sa labas ng korte mm -hmm. So dapat yung nagbabawal din, mag, mayroon din dapat uh, sapat na disiplina to also observe mm -hmm. Kagaya nyo, sabi nyo, you observe uh, code neutrality The code neutrality of an impartial judge mm -hmm. Sir, over the weekend, sinabi nyo na hindi, nyo, hindi pa kayo ready to answer yung legal question na kapag may mga mag-inhibit, anong number magiging basis for conviction? Ngayon ba naaral nyo na at may sagot na kayo doon sa, sa tanong na Ang logical answer, kasi hindi ko alam kung tama ako, mm -hmm. pero sa wording lang ng uh, Constitution, uh, kailangan uh, all the members of the Senate mm -hmm. and uh, two-thirds doon ay magsabi ng guilty mm -hmm. bago masabi nating na-convict ang impeach officer. Mm -hmm. So yung hindi nagsalita, counted as what, sir? Hindi siya nagsabi ng guilty. So hindi siya counted sa guilty. Kailangan umabot yung guilty ng 16. Pag hindi umabot, there is no conviction. Mm -hmm. Ganun lang po yun. Hindi na lang natin sasabing mm -hmm. hindi na lang natin sasabihin not guilty but not convicted. Pero pwede din abstain, ay mag-abstain. Abstain, tahimik, umalis, nag-walk out, mm -hmm. nag-absent. Oh. Pero yung abstention, considered as acquittal yun, sir? Ang abstention, hindi nagsalita ng guilty. So, hindi mabibilang sa guilty. pagbilang natin ng guilty at kailangan 16 para para masabi natin na-convict. Oh. Mm. Okay. Si Daniel? Mic. Microphone. And then, so, Nila? Sir, Illegal ba yung ginawang motion on the floor? Kasi uh, uh, judge po yung nag-motion nung uh, nag-convene po kayo. Illegal po ba yun? And baka, pwede rin po ba maging puntos din yun ng depensa kung sakaling iakyat nila sa Supreme Court? Pag sinabi kasi natin illegal against the law, so ano siguro ito, uh, against the oath? I think it's against the oath. Too, kasi naka-oath ka na and then sasabihin mo you will render impartial justice and yet uh, kinampihan mo na yung argumento ng argumento ng isang partido mm -hmm. pero well uh, it has, it has happened and then hindi naman pinagbotohan na actually in the trust eh inatras mm -hmm. naman ni ni senator batoy pero You, hindi naman kayo nagkaroon impression na well-planned yung nangyari kasi parang ganoon ang naging impression ni Senator Rizon de Veros. Well, if that is na if that is what you call a well-planned uh, uh well-planned action, di ba? Parang pinapa-withdraw yata kay Senator Bato ayo yung i-withdraw eh. Tapos <laughs> tapos so I don't I don't know if it's it may it might have been planned but it was not well-planned. Okay. <laughs> okay, Jan. <dyan. laughs> Sir, uh, masasabi po bang na paboran yung defense sa naging action po ng Senate? And on what way po? Na kung napaboran po sila? Doon sa bukot ng 18.5. Uh, kung, kung ang delay ay... Kung ang delay at saka ambiguity ay pabor sa impeach officer, masasabi natin na paboran si impeached officer. Kasi number one, na-delay talaga. Nagkaroon ng, nagrecognize ang Senate Impeachment Court ng pause. Eh, pause. Mm -hmm. This is a pause consciously, uh, consciously made or adopted by the Senate Impeachment Court. nag siya eh. Oh, conscious niya ginagawa. And then nag-introduce siya ng mga legal concepts and proceedings or procedure na mas, masasabi nating hindi supported by the words of the constitution and the senate impeachment rules hence it is inviting what Yung sinabi ko noon it's inviting a case so so and a case equals delay mm -hmm. so yun po yun so uh yun po yung yun po yung danger na nangyari doon mm -hmm. Sir from Marlon Ramos, get well soon. How do you feel about other senator judges openly lawyering for the defendant in the Senate impeachment proceedings? Well, ano na, katulad ng sinabi ko, since yun yung kaya nga sinasabi natin, 'di ba, ang, mm. ang impeachment halong ano, halong judicial legal plus political. So, yun na po yun na uh, meron din political price to pay. So, I will leave that to the judgment of the Filipino people. So, sila na po kaya nga hindi ko hindi nga ako conscious na naka-live pala tayo noon. Nalimutan ko na ganun palang lang interest sa impeachment, <laughs> naka-live na yata oh, coverage. Eh. So so ganun. So ibig sabihin noon eh ang taong bayan na talaga ang mag uh -huh ang mag-judge uh, po sa sa kilos, actuations, salita ng ating mga senator-judges. Hmm. Okay, before Mab, sir, yung kampo uh, ni B.P. Sara, nag na sila ng formal entry of B.P. Sara's lawyers. Patunay po ba ito na buhay na buhay at na yung proseso ng impeachment against the Vice President? Oo nga, pero pag uh, pagkabasa ko, yata yatang ad cautelam pa, pati yung appearance. Ang ibig sabihin out, out, ad cautelam, with caution. So I isipin mo, so i sabi, no, mayroon pa silang gustong sabihin na naga kami, pero, pero may, may mga condition ito ha. Ah. o may mga So ibig sabihin, no, hindi ko alam kung ginamit nila na dahilan sa ad, ad cautelam uh, notice of appearance sila ay yung order ng ng uh, impeachment court. Impeachment court noong June, ano petsa ba June Elev eh, June 10, June 10. Mm -hmm. o So imagine mo kung kuwala yung ganun, kung straightforward lang yung kung straightforward lang yung order. Mm -hmm. Oh, mag mag-add appearance pa ba ang mga abogado? Oh, dapat ano lang yan, <laughs> straightforward. Bakit nga magtatalo ka bakit to with ano, to caution pa ang appearance niyo sa korte namin? Ano ano pa ibig nyo sabihin? Mm. Pero considering na from Fortune, Narbasa, and Salazar legal at office ano to mga big time po ba itong mga bugado ni BP? O oh, kilalang kilalang law firm po 'yan. Mm -hmm.